Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun, Marius.
Sa Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayun po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. At uh, kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At siyempre po, huwag natin kalimutan, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan mga kalingap, nandito kami nag-scout. At uh, ayan ho mga kalingap, kasama ko sila Kalingap Gilbert at Kuya Kins. Ayan ho sila nasa unahan oh. Ayan. Ayan ho mga kalingap, ngayon papasok tayo ngayon sa medyo sa probinsya ho ito mga kalingap. Kaya samahan niyo ho kami. Kami tatlo. At maghanap tayo ng uh, matutulungan at yung talagang deserving na talagang kailangan tulungan. Ayan po mga kalingap, samahan niyo ho kami. Wala na, maka... Ay mga kalingap, oh, kung nakikita nyo, ang daming bayabas ho dito. Oh. Ay mga kalingap, oh. Ang dami. D- dito talaga sa, ano, yan yung mga bayabas oh, na naninilaw. At uh, ayun na ho si Kuya Kins. Bro. Yan ang, ang kaibahan dito, may mga aso. Bro, ikaw talaga ang gusto eh. Sige, habulin mo yun. Ayan ang mga kalingap. Sa ngayon, no, mahirap din ho maghanap ng mga matutulungan.
Planggana!
Diretso lang ho.
Ah, dito po, may, may magandang daan na dyan. Dito po kayo mga kalingap. Ha?
Ayun ang mga kalingap, uh, kasama ho namin si tatay at uh, meron ho siyang inirepair sa aming tatlo.
Hmm.
Langgana! Limba!
May mga kalingap, kung nakita ninyo, talagang uh, sumisiksik ho kami sa lahat ng mga uh,
Bahay ko, bahay ko.
kagubatan para ho makita natin yung mga nakatago na mga naghihirap ho na dapat to, uh, tulungan. Ayan ho.
Dito na. Kaliwa.
Dito po mga kalingap.
Kung hindi na sana ang kaliwa. Nagbabantay na eh, nagbabantay na yung bago.
Ay, may babayaro.
May babuya po sila.
Hindi, hindi, pinabantay lang.
Ilang taon na po yung babae?
Yung lalaki. Yung sinasabi ko, yung lalaki ito, yung nakalis doon.
Ah.
Hindi ako.
Umikot lang ho tayo, tay.
Baba, mababa dito.
Dito? Dito na. Baba po tayo mga kalingap po.
Diyan.
Ayan.
Dulas. Dulas talaga.
Dito. Ay ko! Ang daming gabi dito tayo.
Ay, wala naman. Ay, gulay din ah.
Makati ata to.
Hindi naman. Sa nagulay lang yung sa natin.
Magdidistansya na tayo sa daanan mga kalingap.
Ayan. Pakyat na naman tayo, tay.
Dalawang bata lang ang isang pag nabili doon sa bahay.
Kanan po tayo.
Oo.
Ayan po, mga kal, talagang nasa liblib ho siya
Liblib na lugar. Mag-isa lang po siya dito.
lugar.
May anak na, kundi
Di yung ano po, bahay.
hindi may katabi din. Hindi na mamasukan ng mga anak na dalaga. Ay dalawang kambal pa eh. Hirap din yung anak.
Ito po, bahay.
Ayan, pag nagkamali ka ho mga kalingap po.
Ayun o, mga kalingap po. Yung bahay. Tao po!
Ayan, mga kalingap.
May, may tintig, ay, yung Puro, puro tapal, trapal lang ang gamit.
Tao po!
Ito, mga kalingap, naabot na ho natin. Ayan ang mga kalingap, ito hong, uh, ito, ta, kaming tatlo ho ang magkakasama dito. Si Kuya Kins, Kalingap Gilbert, at ito nga ho ang pinuntahan namin dito na tinuro sa amin ni Tatay. Kaya lang ho mga kalingap, wala pa ho yung may-ari. Kaya ikot na muna ako dito sa likod ng bahay nila. Baka meron nung iba na meron pa dito na dapat natulungan. Kaya mga kalingap, samahan nyo ako. Ayan mga kalingap.
Pag ganito pong umaga, san, san po siya napunta? Dalawa lang po anak niya.
Ayan ang mga kalingap. Wala. At uh, dito sa ayun mga kalingap, sa ngayon ho, meron tayo dito nakita na isang uh, nanay na nag-iisa sa gitna ng kagubatan. Siya raw ho ay nag-iisa lang dito. So ngayon ho mga kalingap, tatanungin ho natin bakit siya nag-iisa. At yung kanyang bubong ho ay talagang yung kanyang sirang bahay ay natin. Ito nga ho. Ayan. Huwag ka maingay. Kaibigan tayo. Magkaibigan. Nay, huwag ka na ho magbihis, Nay.
Nakakaya po yung mga kasama ko nag-alis po, nagpunta dyan ay sa may birthday yan.
Ayun.
Kailangan na ba siya dahil
Kanino hong bahay ito?
sa amin po, kaya nang hindi po sa amin ito natitirahan namin.
Ha?
Hindi po sa amin. Hindi po sa amin natitira, kikitira lang po.
Saan ho yung bahay nyo talaga?
Nakikit, dati nandun po kami sa labasan, nagli, naglipat po kami dito kasi pinaalis na po kami duman. Sa, ay, yung anak ko po nandun man nagpapasok sa school.
Mm-hmm. Mm, akala ko nag mag-iisa lang kayo dito.
Hindi po. Pag-araw lang po wala akong kasama <laughs> dito.
Ay, pag-araw kayo lang mag-isa dito.
Mm-mm.
Kanino ho talagang bahay ito pinatirahan lang sa inyo?
Oo, sa tiyain ko po dyan, ahiler, mga ahiler po.
Mm-hmm.
Pinsan po ba ni Kuya Naldo Ahiler?
Umpo. Ano ang pangalan nyo?
Ano po ning Arlene po.
Arlene.
Sa Ginsin po.
Sa Gingsing.
Mm-mm.
Ayun. Ilang taon na ho kayo, Nay?
Ano, forty-three po.
forty-three.
Mm.
Ah, may, may asawa na.
Mm.
So ngayon, saan ho kayo talaga nakatira?
Dito lang po sa ano, matagal na po kami dito.
Di, dito na. Pero ilan ho ang nakatira dito sa bahay na to?
Mm. Ano lang po, kami anak ko.
Mm.
Yung dalaga ko pong anak.
Nasaan yung dalaga niyong anak?
Ay wala po umalis, may pinuntahan.
Ilan na ho ang uh, edad ng dalaga niyong anak?
twenty po.
twenty na.
Hmm.
Mm. Meron nung picture kayong maipapakita nung, uh, nung anak mo na.
Picture po nung... Ay, dito po. Sandali lang.
Pwede ho, Nay, makita yung loob ng bahay niyo, Nay?
Sige na po, kuya.
Sige po.
Butas-butas na po, kuya. Ay.
Eh mga kalingap, pasukin ho natin ang bahay ni Nanay.
O sige na po, kuya.
Ano nga yung pangalan mo, Nay?
Arlene po.
Marlene.
Arlene.
Arlene.
Apo.
Ayun. Sandali ho, ano.
Apo. Butas-butas na kuya.
Ay mga kalingap, kung makikita nyo ang bahay ni Nanay.
Unya po, butas. Mm, butas na. Mm.
Ito ang uh, kanyang bahay.
Butas-butas na. Ano?
Ayun.
Mm.
Ayan. Ito ho, itong anak niya. Ano pangalan niya?
Oh, Kia po.
Si Kia nandito.
Nandun po nga, na, umalis po, kaalis lang.
Ayun mga kalingap, kung nakikita ho ayun nyo itong uh, bahay ni Nanay Marlene.
Mm. Arlene po.
Arlene. Ayan ho.
Tingnan, ano na po ang bahay namin.
Ayan. Na ilan na isa lang kayo dito muna pag-araw.
Opo, pag-araw po. Mm. Pero na ano nang po maasawa ko dito.
Mm-mm.
Pang ano. Mamaya po, nandyan na din yun. Mm.
So gusto nyo ho yung mabubungan lang itong bahay nyo.
Opo. Opo.
Kasi pag umulan talagang pasok na rin yung
Na ano po ay, um, ano namin, bahay, natulo.
natulo. Yung anak niyo yung dalaga, kailan darating dito?
Opo. Mamaya pa po yun. Kaalis lang.
Ayan.
Na ano.
O sige po mga kalingap, kung makita nyo ang bahay ni Nanay Arlene, ay talagang sa loob ho talagang lagbasan na rin yung mga yung
Ay, sige kuya.
Wala narong mo.
kanyang bahay.
Sino po kasama mo niyan?
Ako lang po mag-isa ngayon.
Nasa po asawa niyo?
Meron siyang anak na dalaga.
Nandun po, nasa ano, umalis po.
Ah, sige na, pag pumunta dito yung uh, mga anak niyo, anak, ng, anong oras na dating yung anak niyo dito?
Mamaya pa po yun, hapon. Nandiyan po kay Pastor ay, sa may labasan.
Ah, sige po. Mm-hmm.
Pastor Renan.
Ano pangalan niyo?
Arlene po.
Arlene, hindi yung anak niyo?
Kia po.
Si Kia.
Mm.
Ayun ang mga kalingap at uh, kung uh, pero ik ano ikaw na lang natin to. Pwede mo rin eh kon. Eh mag uh, close muna ako dito. Pwede mong i kon.
Eh.
Ah. Ay no mga kalingap, sa ngayon no, nakita nga ho natin ang bahay ni Nanay Arlene at uh, yun ho, napasok natin at talaga naman ho nakakaawa yung kanyang bahay, lalo na ho kung makikita nyo sa loob. Ano no mga kalingap? At uh, deserve ho talaga siyang tulungan dahil kahit ho pang bubong ay humihingi ho siya na mabubungan man lang yung kanyang bahay. At uh, sabi ko sa kanya mga kalingap, kaunting pray lang baka may maawa ho ano at uh, matulungan natin. Ayun mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. At uh, syempre po, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Sa ngayon ho, kami tatlo magkakasama, si uh, Kuya Kins T V at uh, Kalingap Gilbert.
T V po. Kaya na po kayo dito pa.
Ayan po.
Yung sinasabi mo na.